So natanggap na nga ng Minnesota yung kanilang unang talo sa Lakers pa ito, mga idol. Ang kanilang kartada sa ngayon ay 0 win and 1 loss. Malakas itong Minnesota, kabilang sila sa mga contender na koponan sa NBA. Subalit hindi maitatanggi na dahil sa kanilang pagtitrade kay Karl Anthony Towns ay mayroong nagbago sa kanilang chemistry at nabawasan sila ng isang legit na big man din bilang kapartner kay Rudy Gobert. Kaya heto na nga, kanilang naranasan na itong pagkukulang ni Karl Anthony Towns sa kanilang kupunan. Although naging maganda naman yung laruan ni Julius Randle sa kanyang debut, nahirapan pa rin silang makasabay. At si Rudy Gobert nga ay nahirapan din na makapagduelo kay Anthony Davis at ito'y sinabihan pa nga ni Davis na ito yung mga ginagawa ko ala Defensive Player of the Year type. Nagtapos si Davis na mayroong 36 points, 16 rebounds, 4 assists and 3 blocks, mga idol. Si Naz Reid naman yung pumalit kay Karl Anthony Towns, 12 puntos lamang sa loob ng 26 minutes. Si Naz Reid ang pumalit kay KAT dahil sa simula pa lang ay pinagpipilian na ng Minnesota kung sino kay Towns o kay Naz Reid ang kanilang papakawalan. Technically, hindi ito magandang senyales para sa Minnesota at baka kanilang pagsisihan ang kanilang pagtitrade kay Karl Anthony Towns. Dahil sa sinabi ni Stephen Curry, ito'y nangangahulugan lamang na marami pa rin kupunan sa liga ang takot na sila'y makalaban, especially kung sila'y mag-i-improve man lang. Yes mga idol, ayon kay Stephen Curry, aminin na lang natin na karamihan ng mga kupunan sa NBA ay hindi talaga gugustuhing tumulong sa amin. Yan ang kanyang sinabi mga idol na siyang nagpalagay sa mga ibang NBA teams na sila'y takot pa rin lumakas pa itong Golden State Warriors. Sa ating nabanggit ay balak nga hong kunin sana ng Golden State sina Paul George and Lauri Markkanen ng sabay. Subalit pinapahirapan lamang sila ng Clippers sa negosasyon at si Danny Ainge ng Utah Jazz ay nagpapahirap din sa kanilang diskusyon. Diyan pa lang ay mayroong mga kupunan sa NBA na hindi gugustuhing makitang lumakas itong Golden State Warriors na alam naman nilang magsesilbing threat sa kanilang kampanya sa NBA, especially sa mga kupunang mayroong gustong makuha sa NBA na NBA Championship mga idol. Ito yung malaking problema sa ngayon ng Golden State Warriors dahil kung sakaling sila ay magte-trade para sa isang malaking pangalan, malaking star player, ay manghihingi naman ito ng sobra-sobra sa kanila. Well, para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo na tila takot pa rin ang ibang kupunan sa Golden State Warriors na gumaling pa? Pag-usapan na yan sa comment section.